Kaya mga kaisan, magandang umaga. Dini po tayo sa baba ng kubo po. Ay gagawa po tayo ng hagdan dini. Ng daan po at gawa ng ano. Permi pong, perming ano mga kainsan. Nadudulas yung ating mga kaibigan. Dini. Ay gagawa po tayo ng ano, ng bagong hagdan po. Dun, bagong daan. Balak ko pong gumawa ng daan ay dini sa kabila. Dini. Dini na nga naman, kapag ito. Lagi na ano eh. Nadudulas dun oh. Ari po lagi, ari po yung daan oh. Ay lagi po namang nadudulas, ari. Dini. Ay balak ko pong gumawa ng daan ay sa kabila. Doon. Dulas po, oh. Madulas po ang daan. Dulas. Pagay eh. Pero pinala ang nadudulas. Bato.
Dini na po ang pinakang daan natin eh. Hindi na dyan sa madulas. Aray, didiretso na po natin papuntang kubo. Kapalaang po ng damo, pagkakapal. Hindi na po lagi madudulas. Makakakutan na lang po natin ng bato. Go!
Medyo magalit nga lang po mata mo. Ba, pagkakapal ng damo. Naka tatlong baitang na po ah. Para hindi doon po daw po, yung dulas doon. Pagkadulas. Kabila. Yari na po ari mga kainsan. Maigit ano po, may makakaiwas tayo doon sa madulas na yun. Ari na po ang magiging daan. Yan. Madamo, pero hindi po masyadong madulas na. Surkata na po ari. Papahakutan na lang po natin ang bato. Gawa ng hindi po tayo pwede magbuhat ng mabigat. Yan, paparang. Hindi na madulas. Kahirap ng daan din eh, dulas. Yeah, hari na po rin.
Pagkapangod. Kukuha lang tayo mga kainsan ng ano, panghagdan po, panghawakan. Ayos na ray. Ano yan? Ayos na po oh. Ah, mga kaisan.
Pahahakutan ko lang, mga kainsan, ng bato doon sa ating mga kasama. Ayos na po, aray. Kaysa po dito, pagkakadulas po, mga kainsan, tamo. Aray ko, oh. Pagkadulas. Delikado po dito. Kaya po, gumawa tayo dito. Yan, diretso doon sa kubo. Pahahakutan ko lang po ng bato kina Miko at mabigat. Nabibigatan po ako sa bato. Papunta na doon. Sina Kautol po ay nagtitiis din ay. Lagi silang nadudulas. Ay. Hagdan laang. Hagdan laang po ang katapat niyan. O kaya ay doon ang daan sa kabila. Yeah, eh. Yun, yung kubo. Ayos na, ano, Toy? Yan, si cameraman po. Ayos na, aray. Yeah. Sa puso na saging. Oh, pagara, laki. Abot kaya natin? Ay, abot. Gara na rin, oh. Ayun. Ah, gara. Malaki pa sa mukha ko, mga kainsan. Oh. Puso. Oh, pagkalaki. Nako. May pang-ulam na tayo. Puso ng saba. Na malaki pa sa mukha ko. Yo. Pang-ulam na. May panghapunan na. Lalahukan ko ng isdang pinirito, tas sa aking gagataan. Tayo po yung hindi pa makapagpwersa ng trabaho, mga kainsan. Kaya ang trabaho natin pauti-uti. Pero okay na po ang pakiramdam ko. Kaya lang ay medyo singasing pa ng kaunti. Kumbaga sa tao ay ngalos. Ngalosin pa. Kumbaga, ika nga, mga isang linggo tayo pupwersa. Sa isang linggo. Pwede na rin. Isang balat, isang balat pa. Murang 20 pesos, ano, mga kainsan? Puso. Mga kainsan, gabi po. Maigi rin pong magatan po. Yung po bang gagatan natin ding may kasamang laman, sasama na po natin itong laman. Oh. No. Binting dalaga po kung tawagin. Hitang dalaga. Nakakain po ba kayo nito? No.
Husay na ano, mga kainsan. Oo. May libreng ulam na. Laging libre ang ulam ay, ano, mga kainsan. Ay libre dini ay. Bagay dini po sa bukid ay madali pong dumilihensya ang ulam. Anong mahal naman po ay pagbibili mo po lahat. Ay walang matitira. Kaya po kami napakadalang pong bumili ang ulam. Nabili, di mga panlahok-lahok lang po. Sa mahal naman ang bilihin ngayon, aba. Isda at isda na laang po. Pagkakaginto po ng presyo. Ngayon nga, kaya nga eh, magkano ano, mga kainsan, ang isang pamilya? Magkano dapat ang minimum na budget ano? Yung iba daw ay 500, ay kulang pa daw maghapon. Ano nga kaya? Magkano sa palagay niyo ngayon? Kailangan siguro eh 500 kasya kaya maghapon? Baka kasya na, no? Pero yung mahal ng bilihin ay. Nakakaawa din yung iba. Lalo't ano po, lahat ay bili. Ay kami naman po hindi na nabili ng ano, ng ulam. Nabili ay madalang pero saka ano, bigas. Kumbaga nagtitira na po kami ay. Nagtitira na po kami ng pang 5 buwang kain po ba. Nagtitira po ng palay, gigilingin na lang. Kaya malaking, kumbaga maalwan po ba, maalwan. Kaya yan ang hirap. Dini naman po sa bukid, wag lang pihikan. Ay talagang kakain ka po ng kung anong gusto mo, basta lang gulay, ginatan. Ay mabubuhay ka din eh. Wag lang sabi nga ay reklamador. Yeah. Wag lang reklamador, talagang permi kang busog, kagaya na rin. Meron na tayong libreng laing at saka puso. Yeah. Mamatamisan po rin dulo. Yung pong pinakang dulo gagatan. Kaya lang ay perming ginatan dito sa Quezon. Perming gata po ang ulam namin dito. Perming gata.
Bayan na po natin yan lulutuin. Tsaka po panggata. Quality na po yan.